Naitanong niyo na po ba sa mga isip niyo kung saang bansa o bayan paroroon ang Panginoong Jesus sa pagbalik niya? Hmm? Nasagot na po ba sa isip niyo? Hmm. Baka po hindi pa. E di sagutin ko po. Payag po ba kayo? Hmm? O eto, basahin po natin sa kanyang mga salita sa Biblia at doon po tayo kukuha ng clue. Sabi po ni Jesus, ay sinugo siya sa mga tupang nangaligaw sa Israel. E umakyat siya sa langit para ipaghanda niya ng kalalagyan ng mga Kristiyano. Tas ang sabi niya sa kanila ay muling paririto siya. Eh saan po siya babalik? E di sa Israel din. Basa. Mateo 15:24. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel." Juan 14:2 hanggang 3. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumoon. Yan, diyan po siya babalik sa bansang Israel, kung saan nandoon ang Galilea at ang bundok ng mga olibo, at sa bayang Jerusalem na siyang sentral ng Kristyanismo. Basa Biblia. Isaiah 62:1,11. Dahil sa Sion ay hindi ako tatahimik, at dahil sa Jerusalem ay hindi ako magpapahinga, hanggang sa ang kanyang katwiran ay lumitaw na parang ningning, at ang kanyang kaligtasan ay parang ilawan na nagniningas. Narito, ang Panginoon ay nagtanyag hanggang sa wakas ng lupa. Inyong sabihin sa anak na babae ng Sion, narito, ang iyong kaligtasan ay dumarating. Narito, ang kanyang kagantihan ay nasa kanya, at ang kanyang ganti ay nasa harap niya.
Apokalipsis 22:12-20. Narito, ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Ang sumasaksi sa mga bagay na ito ay nagsasabi, "Oo, ako'y madaling pumaparito." Siya nawa, pumarito ka, Panginoong Jesus. Gawa 1:9 hanggang 12. At pagkasabi niya ng mga bagay na ito, nang siya'y tinitingnan nila, ay dinala siya sa itaas. At siya'y tinanggap ng isang alapaap at ikinubli sa kanilang mga paningin. At samantalang tinititigan nila ang langit, habang siya'y lumalayo, narito, may dalawang lalaking nangakatayo sa tabi nila na may puting damit, na nangagsabi naman, "Kayong mga lalaking taga-Galilea, bakit kayo'y nangakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo, ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit." Nang magkagayon ay nangagbalik sila sa Jerusalem buhat sa tinatawag na bundok ng mga Olibo na malapit sa Jerusalem, na isang araw ng Sabat lakarin.